Nestor, bakit hindi pa rin nabibili yung kamatis dyan kahit bagsak presyo na yung bentahan?
Aga, karamihan kasi ng mga buyers dito at mga dealer, mas gusto na lang nilang bumili ng mga malalaking klase ng mga kamatis kaysa doon sa maliliit. Kahit bagsak na yung presyo ng kamatis dito ay hindi pa rin ito mabili hanggang ngayon. Bagsak presyo na ang per kilo ng kamatis sa Nueva Vizcaya Agricultural Trading o NVAT. Ang avatar o malalaking klase ng kamatis na dating 25 to 30 pesos ngayon ay halos 10 piso na lang. Habang ang Diamante Max o maliliit na kamatis na dating 20 to 25 pesos per kilo ngayon ay nasa 3 to 5 pesos na lang. Nasa 20 piso ang ibinaba nito mula sa dating presyo ng nakaraang linggo. Ayon kay Julio Basilan, Marketing Officer ng NVAT, oversupply ang dahilan kaya biglang bagsak ang presyo ng kamatis. Bukod sa Nueva Vizcaya, may kamatis din na binabagsak sa kanila na galing sa Ilocos Norte at Nueva Ecija na hindi pa rin mabili-bili. Ang problema nila ngayon, kakaunti ang buyer ng kamatis dahil mas binibili nila ang malalaking klase at hindi ang maliliit na kamatis, kaya nauwi na lang sa pagkabulok o kaya naman ay itinatapon na lang dahil hindi mabili kahit 3 piso na lang ang presyo ng kada kilo nito. Katwiran ng mga buyer, konting presyo lang ang diferensya ng malalaki sa maliliit na kamatis. Problema nila ngayon, madali anyang masira ang kamatis.
Yung maliliit yun, ang presyo po nun is nasa 3, 5, gano'n. Yung mga small size po, yung big size naman, nasa 8 to 10, gano'n. Kaya mga dapat isang araw eh, mabili na yan eh. Kasi kapag na-stock tapos may dumating na bago ulit, yung kukunin ng buyer, yung bago kasi magandang quality.
Ang nabibili po ngayon, sir, kasi ang order po sa Manila ngayon yung malalaki po. Pero yung karamihan na naiiwan po yung maliliit. Tsaka yung mga overripe po, gano'n. Sobrang hinog na po.
Para naman sa mga disposer o mga nagtitinda ng kamatis na mga magsasaka, hilig nila sana ay bilhin na rin ang mga maliliit na kamatis para naman kumita ang mga tomato farmers at maiwasan na masayang ito.
Kung pwede nga sana, sir, may mga kumuha ng mga maliliit, lalo pag mura ang kamatis. Para naman hindi masayang, tapos hindi maibalik ng farmers dun sa kanila. Tapos para mabayaran din sila kahit man lang maibalik yung pamasahe or yung mga ano nila, expenses. Kasi ano, doon na nila itatapon kasi wala namang malawak na basurahan dito. Kasi ang policy na ngayon, kung basura mo, ibalik mo.
Bukod dito, isa pa sa problema ng mga magsasaka ng kamatis na bawasan din anila ang mga buyer ng kamatis sa Nueva Vizcaya kagaya sa probinsya ng Bulacan, Nueva Ecija, Ilocos, Pampanga na umaani na rin ng kamatis ngayon. Aga, gaya ng mga magsasaka ng sibuyas sa bansa, hiling din ng mga magsasaka ng kamatis sa Nueva Vizcaya na sana naman ay magkaroon na rin sila ng sariling storage facility at magawa ng tomato products tulad ng tomato ketchup at tomato sauce. At yan muna ating latest live mula dito sa Nueva Vizcaya. Balik sa iyo. Aga?
Maraming salamat, Nestor Torres.